Malakas kasi yung hangin doon sa may California. So isa yun sa mga dahilan kung bakit uh, kumalat yung apoy. Kasi habang yung hangin ay, kunyari for example, malakas yung buga ng hangin, siyempre yung mga upos, alam niyo yun, sumasabay sa hangin yun. Kaya ang nangyayari, yung upos mula sa isang bahay, napunta sa kabilang bahay. So, ganun ang ganun yung nangyayari. Kaya sunod, sunod-sunod yung pangyayari na ganun. For example, yung upos napunta sa puno ng buko, eh yung buko maapoy yun, flammable yung buko. Tapos yung baga nyon, siyempre sasabay na naman sa hangin yun, hanggang sa papunta na naman sa kabilang puno or kabilang bahay. Hanggang sa ganun ang ganun, doon lumaki yung apoy ng ng apoy sa California.